Yan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Moto Tiangge PH, dito sa Santa Maria, Bulacan, Barangay Bagbaguin, Santa Maria, Bulacan. Ayan yung highway. Then pasok lang kayo dito sa likod. Ayun, pupuntahan natin yung mismong mga unit na nandun. Meron ditong second hand, meron ding brand new. Kung brand new naman, eh, pwede rin sila installment, pero for credit card ang kailangan nyong gamitin. So ayan, puntahan na natin to.
Nokskie Vlog.
So ito yung kanilang tindahan dito kay Moto Tiangge PH. So ito yung location nila, RTC Building, Gov F. Halili Avenue, Bagbaguin, Santa Maria, Bulacan. Yan, itong MTPH 111. Makikita nyo yan dito sa kanilang tindahan. Tapos ito na yung mga unit na meron sila dito. Nakita natin nandito yung mga ginamit pa ni Sir Motor ni Juan. Ayan, itong Fortress 160, no? Tapos itong ATR 160 din. So ito, brand new to mga kapatid, no? At mamaya ipapakita natin yung mga presyo ng bawat isa. So kung gusto nyong makahanap ng mga magagandang unit, so nandito meron pang mga fresh na fresh na mga motor dito. Ito naman kulay yellow na to, ito QJ motor din. Brand new din to, no? Ito ay pwede rin installment. So sinabi ko nga kanina, by credit card ang gagamitin natin kung installment natin kukunin. Then sa mga ibang information pa, tanong nyo na lang dito sa mga staff nila dito sa Moto Tiangge PH. Ito yung Torino. Ayan. Makita natin yung tatak niya dito. So maganda dito. Yan o, may digital gauge na rin siya. Yan, tapos yung susian niya, naka shutter lock key na rin. Sa mga gusto ng ganitong classic style na scooter. So nag-range to ng 88,000. Itong ganitong style, no? So meron din silang Honda Click version 2 na kulay black. Ayan, makita natin, fresh pa rin naman. Meron lang siyang sira sa upuan pero mura lang naman pa gawa yan mga kapatid, no? Tapos ito ay may presyo na 74,000. So negotiable pa yan mga kapatid. Itong Fortress 160, ito second hand na rin. Yan, napaka-fresh pa nito. Makita natin yung kanyang Digital gauge, tapos yung handle niya napakalinis pa lahat. No, konting dumi lang kasi ginagamit na rin ni Sir to. So ito naman ay nag-range ng 139,000 itong ganitong unit. So napakaganda nito dahil kumbaga wala ka nang hahanapin pa sa motor na to. No, kompleto na. Liquid cooled na rin. Yan. Tapos disc brake yung likod pati yung sa harap. As dito sa kabila, ito naman yung isa pang variant, ATR 160 ng QJ Motor. Ito ay meron siyang traction control. Ayan o, napakaangas. Tapos sa kanyang mukha, ang ganda rin. Tapos yan, may Bristol dito na nakalagay. Ang cash price naman nito ay 159,900. Ayan. Meron ka ng ganitong klase. Makikita mo yung design niya dito na QJ Motor. Ayan. Napakaangas. At napakalaki din ito pagka sa personal nyo nakita. Ito naman sa PCX 160 na kulay glossy white. May price siya na 110,000. Ayan. Makita naman natin, fresh na fresh pa. Napakalinis. Sa kanyang upuan, naka-flat seat. Ayan, no? Flat na flat. Tapos dito sa ADV 160 na kulay matte red, meron siyang price na 149,000. Ito naman yung itsura niya. Ito nyo. Fresh pa rin, no? Mga ilang months lang siguro nagamit. Tapos naka aftermarket na rin yung kanyang upuan. Medyo may ano na lang dito, sira na lang dito ng konti. So minimal lang naman yan. Tapos ito naman yung Aerox 155, meron siyang cash price na 111,000. Napaka-fresh din ito. Yun. Tapos pwede natin mabuksan. Ito yung standard nga pala, isusi. Yan, tingnan natin yung kanyang odometer. Ayan, makikita nyo, 3,113 lang yung tinakbo. Napaka-fresh pa nitong unit na to. Yan, oh. Tapos try din natin kung umaandar. Yan, oh. Marinig nyo. Aftermarket na yung kanyang tambucho. Yan, oh. So malakas. Try natin.
Maganda pang hataw-hataw to motor na to. Ayan, sa mga gusto. Ayan, meron siyang cash price na 111,000. Napaka-fresh nitong Aerox. Ayan, oh. Tapos dito, Mio Gear 125. Ito naman, fresh pa rin, makikita natin. Meron naman siyang cash price na 62,000. Ayan, yung kanyang odometer, 6,780 lang yung tinakbo. Napaka-fresh pa rin. Ayan, may plaka na rin siya. Tapos yung iba meron din, yung mga kagaya ng ADV, may plaka din yun. Dito tayo sa kabila. Ito, Mio Sporty. Ito kulay green, meron sila dito. Yan, napaka-fresh pa rin. Ito din yung mga latest na color ngayon, no? Ayan, ang cash price nito ay 41,000. So, meron ka ng Mio Sporty. Sa kanyang odometer, napakababa lang din, no? 3,137 lang. Ayan, no? Tapos ito, sa mga naghahanap naman ng scooter din, ng Rusi, meron din sila dito. Itong Rusi Gala Sporty. Ang presyo naman ito ay 18,500. So, meron ka ng ganitong scooter. Ayan, no? Konting linis lang yan, mga kapatid. Meron ka ng scooter. Nakaano na rin yung kanyang handle grip, oh. Aftermarket na rin. Naka-gold pa. Ayan. Tapos dito, Honda Click uli. Meron sila ditong kulay red. Ayan. So, tanong nyo na lang kila sir yung ibang price ng mga motor nila dito. Tapos, eto, Mio Pasio. Itong kulay cyan color. Ang cash price naman nito ay 85,000. Ayan, meron ka ng ganitong kagandang scooter. Ayan, napaka-fresh pa rin. Konting mga gasgas lang or dumi lang to, mga kapatid. Ito yung konting gasgas niya dito. Ayan, dito meron din. So, konting linis-linis lang yan. Okay na yan, mga kapatid. Tapos, itong Pyro 175 ng Pecon. Ito, kulay glossy black. Ayan, fresh na fresh pa rin. Meron naman siyang cash price na 79,500. Itong scooter na to. Ganda rin ito. Ayan, oh. LED na yung mga ilaw. Tapos naka-projector. Yung pinaka-headlight, apat pa yan, oh. Makikita nyo. So, goods na goods na rin to. Ito, Mio Gravis 125 na kulay black.
Ang presyo naman nito ay 53,000 na lang. Ito, napakamura na nito. 53,000, meron ka ng scooter na Mio Gravis. So, naka-digital siya, hindi natin makikita yung kanyang odometer. Ito sir, binibenta ba to sir? Hindi na. Ito sir, kanino tong 300?
Review na rin yan.
Ah, ni-review rin. So, meron din sila dito. Baka <laughs> binibenta rin yan. So, dito tayo sa mga electric scooter. Ito, makita nyo, ang gaganda oh. Naka-plastic pa. Ito yung Zoomer. Itong kulay green. Meron siyang price na 85 to 79,000 pesos ang cash. Yan oh. Electric. Makakales ka sa gastos. Ka na magpapagasolina. Dahil electric na to, mga kapatid. Yan, napakaganda. Honda pala yung may gawa. No? Zoomer. Ito yung isa, yung kulay white. Ang tatak nito ay Sundiro Honda. Yan. Ito yung pinakamalaki, itong kulay white. Ayan, ang cash price naman ito ay 59,000. Ito na yung pinaka promo niya ngayon, 59,000. Makukuha mo na tong electric scooter na to. Ayan. Then ito last, tong isang Zoomer na electric. Ito yung Honda Dax. Yan, electric. Ang cute lang nito, no? Kulay red naman siya. Meron naman siyang price na 83,000 to 78,000. Ayan. Meron ka ng electric scooter. Ayan, oh. May gauge din yan. Digital na rin. Ayan, maliit. Yung upuan niya. Ito. Ayan, oh. Ang ganda. Tapos ito, yung isa, yung puti, meron pa siyang top box, oh. May mailalagay ka pang mga gamit mo rito. Tapos, ganda, keyless na, oh. Ang galing. So, ayan po yung mga unit na available dito sa Moto Tiangge PH. Hanapin nyo na lang sa Google Map or Google Waze. Naka-pin na yan yung location nila dito. So, andyan sila sir para i-assist kayo kung gusto nyong mag-avail dito. Mas maganda mag-walk-in kayo dito kasi mas makakales pa kayo or negotiable pa tong mga unit na nandito, no? So, ayan po, maraming salamat sa panonood and then God bless sa ating lahat.
Maraming maraming salamat nga pala kay Sir Motor ni Juan. God bless you, sir.